Good day sa inyo mga ka-riders. So for today's video ay panibagong reviews na naman tayo at nandito tayo ngayon sa Motor Trade Alabang Branch. So ngayon i-review naman natin itong X R M one two five na rim type guys. So yun, ito yung D S variant na X R M one two five. So ito yung i-review natin ngayon at aalamin natin kung magkano nga ba yung presyo at ano nga ba ang meron sa motor na ito. At kung interesado kayo dito sa aking video, huwag niyo kalimutang mag-subscribe at i-hit nyo na rin ang notification bell para lagi kayong updated sa ating mga videos.
So yan guys, uh, yung i-review naman natin ngayon ay yung X R M one two five na rim type. So ito yung available ngayon sa Alabang. Kung gusto nyo kumuha ng ganitong motor, eh punta lang kayo dito sa Alabang branch ng Motor Trade at available na ito nilang kanilang X R M one two five. Siyempre kung gusto nyo rin malaman kung ano nga ba yung meron sa motor na ito, isa-isahin natin yan at i-walk around ko kayo dito sa motor na ito kung ano nga ba yung meron sa motor na ito at magkano nga ba yung presyo ngayong taon twenty twenty-four sa motor na ganito. So yan nga guys, no? So yung kanyang ilaw pala dito sa harapan ay bulb type pa o halogen bulb, pati yung kanyang turn signal light dito at dito, tsaka yung kahawig talaga nito yung C R F na one fifty, yung scrambler ni Honda, same talaga siya ng muka. Tsaka yung fender nito ay same siya sa motard type dati na X R M one two five. So ganito yung kanyang fender, napakaganda rin talaga ng kanyang fender. Kasi yung X R M talaga guys, nakadesign talaga siya sa in-road tsaka sa off-road. So pwede siya sa mga, uh, papuntang bukid or sa mapuputik, pwedeng pwede yung motor na ito. Siyempre yung front is, naka-front telescopic pa rin yung suspension niya dito sa harapan. At dito naman tayo sa braking system, meron siyang single piston caliper. At disc brakes na ito guys, at round design naman yung kanyang disc brakes. So dito naman yung kanyang size ng gulong dito sa harapan ay two fifty by seventeen. Yan, so napakaganda rin ang kanyang gulong guys dahil hindi siya sobrang kapal yung groove niya. So pwede talaga siya sa in-road kasi hindi siya sobrang kapal. Tsaka makapit ito guys, hindi siya madulas. Siyempre dito sa kanyang makina, meron na rin itong fender extension guys para sa mga talsik or dumi na pupunta dito sa ating, uh, makina, eh, masasalo dito sa kanyang fender extension. So meron itong fender extension guys, yung ayan guys, hindi siya matatalsikan yung dito sa makina niya. Aside dyan guys, meron na rin itong ano guys, araro or protection sa makina dito sa pinakababa, pero plastic lang siya guys. Ayan, plastic lang. Siyempre yung design ng kanyang makina, ganyan na siya dahil fuel injected na nga ito, unlike sa one two five na carb type. So ito kasi fuel injected na, kaya ganyan na yung itsura ng kanyang makina. Napakaganda rin guys.
So dito naman tayo guys sa likuran niya. Yung taillight pala nito ay gumagamit pa rin ng bulb type. At same siya sa old model na motor type na X R M, patulis din yung kanyang design. At the same time, built-in yung kanyang turn signal light sa bawat gilid. Kaya makakasigurado tayong hindi ito mababali or masasagi. Ito yung advantage sa mga ganitong design, yung nakatago yung kanilang signal light. Unlike sa mga nakausli dito, dito sa bawat gilid ay madali yung mabali guys. So napakaganda rin dahil ganun pa rin yung kanyang design, patulis pa rin. Siyempre yung fender niya, ganyan pa rin, napakaganda pa rin yung kanyang fender, ng kanyang design. So dito naman tayo sa likod na suspension niya. So meron itong dual shock absorber, swing arm type, chain drive naman. At napakalambot nito guys, itong uh, kanyang shock dito sa likuran guys. Kasi nakapag-drive na ako or nakapag-drive na ako ng X R M, eh, napakaganda talaga ng suspension nito sa hulihan. Kasi kahit na matagtag or mabato ay hindi mo talaga maramdaman masyado yung tagtag ng daan kapag ganito yung gamit mo. Siyempre sa size naman ng gulong niya guys, two fifty by seventeen yung size niya guys dito sa likuran, at same din siya. At kung makikita ninyo yung brand pala ng gulong niya guys is Japan made. So maalam natin na napakatibay ng gulong na to dahil Japan made siya guys. Sa braking system guys, gumagamit pa rin ito ng drum, drum type. Yan, so ano pa rin ito, drum type yung kanyang ano niya guys, yung kanyang braking system dito. Para dito sa version na to guys ha.
Compare natin sa D S X guys is rim type din yon pero disc brakes yung hulihan na preno nun guys.
So ito naka drum type tong isa na to. Siyempre sa itsura at design ng kanyang body guys, napakaganda talaga dahil uh, ganun pa rin naman, halos parehas pa rin siya sa motard type dati na curve type ang itsura dahil uh, slim type pa rin siya, tapos patulis yung kanyang itsura, ang mga design niya, edges niya. Maliban lang dito sa fender niya, medyo iniba na yung nilang design nila, yung kanilang fender, pero overall naman same pa rin siya, halos same lang siya sa X R M Motard at futuristic rin naman ng design niya. Dito sa kanyang muffler guys, iba na rin yung muffler niya. So para sa akin, mas maganda pa rin yung dating muffler, yung stainless. Ito kasi is hindi siya stainless, ewan ko lang, hindi na siya stainless. Basta hindi siya stainless pag mga ganito eh. Black na siya, black muffler na ang pinalit nila, hindi na siya yung stainless muffler. At ang kagandahan nito guys, kung malubat man or mawalan man ng power yung motor mo, makakauwi ka pa rin sa inyo dahil meron pa rin itong kickstarter guys. Yan. Para ito second option kung in case emergency, hindi natin mapagana yung ating electric, meron pa tayong kickstarter. Sa itsura naman ng footrest niya guys, napakaganda rin ang kanyang footrest. Meron na rin itong mga garnish, katulad nito, plastic lang din yung garnish niya.
Ayan, napakaganda. Pre guys, no, dito sa kanyang mga pindutan, meron tayong electric start dito sa kabila at naka dual cable throttle siya guys. Ayan, naka dual cable throttle. Tsaka dito sa kabila guys, meron tayong high and low, turn signal light, tsaka busina lang. Ayan. So wala siyang pass switch. Yun lang, wala rin siyang hazard. Kundi yun lang ang meron sa kanya dito. Dito naman sa panel gauge niya guys is napakaliit na ng panel gauge niya, pero lahat yan guys is naka digital meter panel gauge na rin yan guys. Hindi lang natin ma-open pero maganda rin yan guys kasi naka digital panel gauge na rin yan. Sa ignition system, ganun pa rin naman, naka shutter key pa rin ito, hindi pa rin siya keyless, shutter key pa rin ang gamit. Yan. At pansin ko lang din guys dito sa kanyang batok, no? Unlike sa mga old na X R M, medyo bulk, medyo ano yun, parang pa-curve. Ito naman palapad siya guys. Siguro dinesign to, lalo na kasi damihan kasi sa mga, ah, X R M, eh, nilalagyan ng mga cargo or kargamento dito. So parang pinalapad dito ng konti guys, para may space tayo kung meron tayong dadalhin na mga kargamento katulad ng bag. Pwede natin siyang mailagay dito ng komportable. So yun guys, so dito sa kanyang upuan ay napaka-komportable rin ng upuan niya. At the same time, malambot siya guys. So may compartment na rin pala ito guys. May U-box na rin yan. Same pa rin sa laki ng U-box sa X R M dati. Yung laki, so same lang siya. Pagdating sa grab bar guys, ay napakaliit ang grab bar niya ngayon sa bago nilang version na. Ayan o, napakaliit. Unlike sa motard type na ano, para siyang X R M one ten na grab bar. Yan, maliit lang siya.
So overall naman guys is napakaganda itong motor na ito dahil pwede nga ito sa in-road maging sa off-road kasi kadalasan ginagamit ito panghanap buhay, lalo na sa mga malalayong lugar katulad ng probinsya, mas marami ito guys. At isa rin ito sa pinakatipid na kumonsumo ng gas guys. Lalo na ito ay fuel injected na, kaya nakakasigurado tayong sobrang tipid nito kumonsumo ng gas. Na ayon nga kay Honda guys ay umaabot ang isang litro mo sa sixty-six point seven kilometers per liter at may tangke ito na laki na three point eight liters. Kaya napakaganda ito talaga pang daily drive kung gusto mo ng sobrang tipid kumonsumo ng gas at pwede talaga siya sa pangbukid, ay ito ang mapapayo ko sa iyong motor. At pagdating nga sa kanyang presyo, nagkakahalaga ito sa cash price na seventy-six thousand four hundred pesos. At kung kukuha ka naman ng hulugan ay meron itong down na three thousand six hundred pesos. At may monthly installment ka na three thousand six hundred eighty pesos for thirty-six months yan guys, or three years. Pero dahil nga dito tayo kay Motor Trade ay meron itong rebate na two hundred pesos at marami pa silang freebies.
Tong
So kung taga Alabang ka lang or taga Muntinlupa ay bisitahan lamang kanilang branch dito sa Alabang. At syempre huwag nyo kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel para lagi kayong updated sa ating mga bagong video. Maraming salamat sa inyong panonood at para sa susunod na review, abangan!